Magandang gabi po sa inyong lahat. Magbabalik ulit tayo dito sa ating YouTube channel. Ayan, Samuel Soriano TV 29. Ayan. Para pumasok ulit tayo, magbigay ng kanilang, mag-sharing tayo ulit ng coins kung magkano ng kanyang bintahan sa ating mga online selling. Ayan. Isa naman tayong kolektor, hadlikain natin mangolekta ng barya. Kaya tayo nandito. Ang pag-usapan natin barya guys, ito po ay barya po ni Dr. Jose Rizal, 1 peso. Ayan. Year 1981 yan. Ayan. Pagkatalikod naman po, makikita nyo po ang year 1981. Ayan, makikita nyo po ang year 1981. Ayan, year 1981. Makikita nyo po dyan ang isang imahe po ng isang leon. Ayan. Ayan, isang leon, isang agila, and then tatlong bituin. Yun yung leon po dyan. Ayan, nabubulol na tuloy. Ang leon po dyan. Ayan, leon. Ayan po ay simbolo po ng Espanya. Yung agila po ay simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin dyan ay Luzon, Visayas, Mindanao. Ang bagong lipunan series in tatak ng BSP na luma. Ayan. Tingnan natin to kung magkano ng kanyang bintahan, guys. Ayan. Pero bago yan, magpapasalamat muna tayo, siyempre po sa ating mga manonood, lalong-lalo na ang aking mga subscriber dito sa aking YouTube channel. Thank you so much sa inyong lahat. Mabuhay po kayo and God bless. Magandang gabi po. Ayan. Take care po. Maraming maraming salamat din po sa mga manonood ko dyan sa aking FB page. Lalong-lalo na ang aking mga followers dyan. Ayan, pumapalo sa akin. Thank you so much sa inyong lahat. Mabuhay din po kayo and God bless at magandang gabi. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe sana dito sa ating YouTube channel. Anyayaan ko lang sana kahit malaking tulong na po kasi sa akin yan bagay na yan. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko naman kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video about coins. Ayan. Ayan, magandang gabi guys. Nagsimula ang years nito guys. Ang nagsimula ang taon nito mula year 1975 hanggang 1982. Ayan. Kung ano materyales ang ginamit sa barya na yan, yan po ay copper nickel. May bigat lamang itong 9.5 grams. Mayroon namang haba nitong 25 mm. Ayan. 29 mm. Ayan. May kapal po naman itong 1.9 mm. Orientation, siyempre po ay medal alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito ng Pilipinas noong January 2, 1998. Number Industry 748. Reference number KM-209. Ito pong year 1981 nito, ito po ay may proof. Ayan, may proof coin. Yun ang mahal guys, yung 1981 na proof. Maniwala kayo sa akin. Mag-ano kayo dyan kung may proof kayo ni year 1981. Itong 1981 ko na ito, ito po ay 25%. Kung ilang piraso po ang ginawa ng ating Bangko Sentral sa barya na hawak natin, ito po ay 44,000 piraso po. May price appraisal na rin po ito doon sa ating numista. Ayan, binigyan na po ng presyo ng ating mga kolektor. Ayan. Yung kanyang very fine po ay 41 pesos kung tawagin nila ang presyo. Yung kanyang extra fine naman po ay 51. Yung kanyang almost uncirculated naman ay 60. Dako tayo sa kanyang price. Ayan, doon sa ating ebay.com. Ayan, bintahan po ng coins pandaigdigan. Sa ebay.com guys, meron tayong nakita nagbebenta nito ng $4.75. Meron na naman tayo nakita doon nakapaskil po. Nagbebenta ng year 1981 na ito na tatlong piraso po. May presyo po iyon ng $14.99. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po guys, meron na tayo nakita nagbebenta guys nito ng 120 pesos. Ayan. Nasundan po ito ng 100 pesos po ang kanyang pinakamaliit na bintahan. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo po. Magandang gabi and God bless.